Pahuway sa ta mga par kay taud-taud trabaho na sad ta mga par. Igo ra ko tulog kadyot sa sakyanan. Kay mga tawag lagi naglagari sa Tagalog pa lagari. Trabaho gabi eh, trabaho buntag. Mao na gyud yung kinabuhi sa Amerika par. Para mabuhi kay daghan tag baydanan dani mga par. Isa na nang sakyanan, insurance, balay. Tanan po dani mahal. May na lang ni maka extra extra ta para pag natay paliton, natay makuot. O gusto ta magbakasyon, may may pamasahe ta. May gamay nga kuan, gamay pang balon ba. Unya kahuman na po na akong trabaho sa panggabi mga par, buntag na sa mga par niya kay alas otso pa man akong trabaho. Nya five thirty man ko nag-out. Ana pa ko duha ka oras mga tulog mga par. Man biyahe na pod pa pikas trabaho par. Pero kabala ka par kay oras na siya kayo. Ah, mga six minutes lang na diha sa work sa akong papa mga par. Nga ako nagtambay sa iyang parking parking lot mga par. Para ako nga matulog sa ako mga par. Amping mo mga par, unta malipayin mo sa inyong paglakaw karon mga par. Kung asa man mo paingon.